Ang karinderya ko. Pinagtawanan niya iyan. Kinasusuklaman niya iyan. Paulit-ulit niya akong inalipusta dahil sa simpleng pangarap ko. Ang bawat halakhak niya ay parang libong karayom na tumutusok sa dibdib ko. Akala niya mas nakakataas siya sa akin. Akala niya alam niya ang lahat ng aking limitasyon. Pero hindi niya alam ang maliit kong karinderya ang mismong magpapayaman sa akin at siya ring magpapabagsak sa kanya. Hindi niyo akalain kung paano. Hindi ko rin akalain na ang pagtawa niya ang magiging dahilan para ang maliit kong karinderya ay maging supplier ng halos lahat ng opisina sa buong Ayala. Ang kwento ko ay patunay na minsan, ang pinakamalakas na paghihiganti ay hindi sa laban, kundi sa tagumpay. Bilang isang babae, biniyayaan ako ng itsurang madalas purihin. Mahaba at itim ang buhok ko, na madalas ay nakapusod ng simple habang nagtatrabaho o nakalugay naman kapag may okasyon. Ang aking mga mata, sabi ng marami, ay may kakaibang kinang na nagpapakita ng aking determinasyon at pagiging malambing. Ngunit sa likod ng lahat ng papuri sa aking panlabas na anyo, ako ay simple lang, isang babaeng may malaking pangarap sa buhay na nagsimula sa napakaliit na paraan. Hindi ako lumaki sa karangyaan, ang buhay ko ay puno ng sipag at tiyaga. Matagal na akong nangangarap na magkaroon ng sariling negosyo, isang lugar kung saan maipapakita ko ang pagmamahal ko sa pagluluto at pagpapakain sa kapwa. Sa awa ng Diyos at sa tulong ng kaunting ipon na pinagsikapan kong itabi mula sa pagtitinda ng kung ano-ano, nagawa kong buksan ang aking munting karinderya. Maliit lang ito, tama lang para sa ilang lamesa, at ang menu namin ay simple lang din, mga lutong bahay na abot kaya at nagbibigay ginhawa. Adobo, sinigang, nilaga, at syempre, ang paborito ng marami, ang aking signature na kaldereta, na pinagsikapan kong gawing kakaiba. Masarap ang lutuin ko at hindi ako nagkukulang sa pagtanggap ng papuri mula sa mga customer na laging bumabalik. Sa umaga, bago pa sumikat ang araw, gising na ako para maghanda. Naglalagay ako ng sariwang gulay, karneng bagong katay, at lahat ng sangkap ay piling-pili, galing pa sa mga pinagkakatiwalaan kong suppliers. Bawat pagkaing inihahanda ko ay may kasamang pagmamahal at pag-asa. Masaya ako sa bawat customer na umuuwi na busog at nakangiti, lalo na kapag sinasabi nilang ang sarap ng luto mo, Nay. O bababait kami dito. Malinis ang lugar ko, maaliwalas, at laging may musika sa background na nagpapasigla sa kalooban ng bawat kumakain. Ito ang aking mundo, simple, tahimik, at puno ng pag-asa. Akala ko, sapat na ang lahat ng iyon para maging masaya ako, at maging masaya rin ang mga taong nakapaligid sa akin.
Pero gaya ng madalas mangyari sa buhay, hindi ko akalain na ang aking simpleng kaligayahan ay magiging sanhi ng matinding inggit sa sarili kong dugo. Si Ate, si At Marisa. Siya ang panganay sa aming dalawa at sa panlabas, mukha siyang mabait at supportive. Palangiti siya, laging may dalang pasalubong tuwing bumibisita, at laging may matatamis na salita. Ngunit sa ilalim ng ngiting iyon, mayroong nakatagong inggit, isang pagkainggit na unti-unting sisira sa aming relasyon at sa huli ay sa kanyang sarili. Simula pagkabata, pakiramdam ko ay laging nakikipagkumpetensya siya sa akin, lalo na pagdating sa itsura. Sa tuwing may pumupuri sa akin, makikita ko sa kanyang mga mata ang isang munting kislap ng pagkadismaya na sinusundan agad ng pilit na ngiti. Akala ko noon, guni-guni ko lang. Isang hapon, mga ilang buwan pagkatapos kong magbukas, bumisita siya sa aking karinderya. Nakasuot siya ng mamahaling damit at may dalang mamahaling bag na tila nagpapamalas ng kanyang matagumpay na karera sa isang malaking korporasyon. "Oh, ganda," bati niya, at ngumiti ako, masaya sa kanyang pagdating. "Kumusta ka na, ate?" Tanong ko. Umupo siya sa isa sa mga upuan ko at iginala ang paningin sa paligid, mula sa aming counter hanggang sa mga simple kong palamuti sa dingding. Ang mga mata niya ay mapanuri at naramdaman ko ang kakaibang bigat sa kanyang titig. "Maliit pa rin pala ang pwesto mo, ano?" Sabi niya, na parang nagpaparinig at bumuntong hininga. "Pero okay lang yan, sige lang, tiyaga lang." Ang kanyang boses ay may halong condescension na nakakapaso sa tenga. Naramdaman ko ang tusok sa aking puso. Maliit lang ang karinderya ko, pero pinaghihirapan ko ito. Ito ang buhay ko. Ito ang aking pangarap. "Ate," sagot ko, pilit na pinaninindigan ang aking boses. "Pero masarap naman po ang pagkain namin at marami namang bumabalik na customer. Marami na po kaming regular." Ngumiti siya, isang ngiting hindi umabot sa kanyang mga mata at parang nakakaloko. "Aba, syempre. Magaling ka namang magluto," sabi niya, pero may tono ng pagmamaliit sa bawat salita. "Pero ganda, sana lang sana lang ay hindi ka mauwi sa pagluluto habang buhay, di ba? Kailan ka pa ba magkakaroon ng mas magandang trabaho? Ito, karinderya lang." Umikot ang kanyang mga mata habang tinitingnan ang paligid, at pagkatapos ay bumulong siya na parang sa sarili niya lang, "Ang liit talaga. Nakakahiya." Ang huling salitang iyon ay parang patalim na bumaon sa aking puso. Sa gabing iyon, hindi ako makatulog. Ang mga salita niya ay patuloy na umalingawngaw sa aking isip. Bakit ganoon siya? Bakit parang laging may bahid ng paghamak sa bawat sinasabi niya sa akin?
Hindi ko pa noon alam na simula pa lang iyon ng kanyang mga mapanirang plano. Hindi lang pala salita. Hindi ko inakala na ang kanyang paghamak ay magiging mga aksyon na. Nagsimula nang lumala ang sitwasyon sa mga sumunod na linggo. Napansin kong tila bumababa ang bilang ng aking mga regular na customer. Ang dati kong karinderya na laging puno tuwing tanghalian ay unti-unting lumungkot. Hindi ko maintindihan kung bakit. Wala naman akong nabago sa menu ko o sa presyo, at laging sariwa ang lahat ng aking inihahanda. Ang aking mga tauhan ay nagtatanong na rin kung bakit kakaunti ang tao. Isang araw, nilapitan ako ng kapitbahay naming si Aling Nena na madalas bumili sa akin. Ang mukha niya ay puno ng pag-aalala at pag-aalinlangan. "Anak, totoo ba ang sabi-sabi ni Marisa?" Tanong niya at bumulong. Nagtaka ako at kumunot ang noo ko. "Ano po yun, Aling Nena?" Tanong ko. Sabi kasi niya hindi raw malinis ang lugar mo. Na may mga daga raw dito at hindi raw sariwa ang mga sangkap mo, kaya raw pala masakit sa tiyan ang mga pagkain mo, bulong niya, habang tumitingin sa paligid na tila may nagbabantay. Biglang bumilis ang tibok ng puso ko. Daga? Hindi malinis? Ni sa panaginip ay hindi ko magagawa ang ganoon. Ang linis ng aking karinderya ay isa sa mga ipinagmamalaki ko, halos araw-araw ay kinukuskus ko ang bawat sulok nito. Palaging bago ang mga sangkap ko dahil ayaw kong magbigay ng masama sa aking mga customer. "Hindi po totoo yan, Aling Nena." Sagot ko agad, halos sumigaw sa pagkadismaya. Nako, nagkamali po si Ate Marisa. Baka naman may nakita lang po siya noon, pero wala po talaga. Sa amin po, laging sariwa at malinis ang lahat. Pinilit kong ngumiti, pero ramdam ko ang pait sa dulo ng aking dila. Ngunit si Aling Nena, bilang isang tapat na customer at kapitbahay, ay komportable sa aking sagot. "Aba eh, sa iyo na lang ako maniniwala," sabi niya. "Nakita ko naman ang sipag mo. Saka ang sarap-sarap ng luto mo, imposible iyang sinasabi niya." Nagpasalamat ako sa kanya, pero ang isip ko ay gulong-gulo. Paano nagawa ni Ate Marisa ang ganoon? Bakit? Hindi lang kay Aling Nena. Nalaman ko rin na sinisiraan niya ako sa mga kamag-anak namin. Sa tuwing may pagtitipon o pagbisita sa mga lola at tita namin, maririnig ko ang mga bulong-bulungan, ang mga tanong na totoo ba iyang balita na ganoon ang karinderya niya. Sayang ang ganda, kung ganun lang pala ang kalinisan ng negosyo. Nagpapanggap akong walang naririnig, pero bawat bulong ay humahantong sa akin. Isang beses, nagpost pa siya sa social media, isang cryptic post na tila nagpapahiwatig sa akin.
Sayang ang ganda, kung sa basura lang mapupunta ang buhay at karera, nakasulat. Kahit hindi niya direktang binabanggit ang pangalan ko, alam kong ako ang pinupunto niya. Ang mga kaibigan ko, ang mga sumusuporta sa akin, ay nagtatanong na rin kung ano ang nangyayari sa pagitan namin. Ang pagkalito ko ay napalitan ng pagdududa, at ang pagdududa ay unti-unting naging matinding pagdaramdam. Hindi ko maintindihan kung bakit ganoon ang kanyang pagtrato sa akin. Ano ba ang nagawa ko sa kanya para siya ay maging ganito? Simula pa lang iyon ng kanyang mga mapanirang balak, at hindi ko alam na mas lalala pa ang lahat, at ang simpleng pagdududa ay mauwi sa isang malaking labanan na hindi ko kailanman inakala. Ang maliit na inggit at paninira ni Ate Marisa ay lumaki ng lumaki. Nagsimula siyang maging mas agresibo sa kanyang mga pahiwatig at diretsahang paninira. Hindi na lang sa pamilya at kapitbahay, kundi pati na rin sa mga kakilala ko sa palengke at sa ilang suppliers ko. Isang umaga, habang ako ay namimili ng sariwang karne sa meat section, nilapitan ako ng suki kong magkakarne, si Mang Tonyo, na madalas kong kinukuhanan ng aking karne. Ang mukha niya ay puno ng hiya. "Mer, totoo ba yan?" Tanong niya at bumulong. Kumunot ang noo ko at naramdaman ko ang kaba sa aking dibdib. "Ang alin, Mang Tonyo?" Sagot ko. Ang sabi-sabi ni Mereng Marisa mo, pinagsasabi raw na galing sa patay na baboy ang mga karne mo. Kaya raw pala mura ang mga pagkain mo sa karinderya, bulong niya habang nakatungo. Biglang nanlamig ang buong katawan ko. Patay na baboy? Sobrang kabastusan. Paano niya nasabi iyon? Kinakailangan kong magpaliwanag sa kanya. Mang Tonyo, hindi po totoo yan. Alam niyo naman po na galing sa inyo lahat ng karne ko at alam niyo po na sariwa yan. Bakit naman po ako gagamit ng ganoon? Giit ko, halos mangiyak-ngiyak sa galit. Tiningnan niya ako ng may pag-unawa at tila naniwala sa akin. Alam ko, Mary. Kaya nga sinabi ko sa'yo agad. Nagulat din ako nang marinig ko, sabi niya. Pero kasi, parang may ilang suki kayo na pinaniwalaan. Nagduda sila. Nagtanong sa akin kung ano raw ba talaga ang ginagamit mo. Nasira ang pangalan mo, Mere. Nanginginig ang kamay ko habang kinukuha ang order ko. Hindi na ito simpleng paninira. Ito ay direktang pagtatangkang sirain ang kabuhayan ko, ang kinabukasan ko. Lumala pa ang sitwasyon ng isang araw, may nag-report daw sa sanitary office tungkol sa aking karinderya. Nagkaroon ng biglaang inspeksyon. Habang sinusuri ng mga taga-opisina ang aking lugar, ang bawat pagtingin nila sa mga gamit ko, ang bawat pag-check nila sa ref ko, pakiramdam ko ay dinudurog ang puso ko. Alam kong malinis ako, pero ang ideya na may nagre-report na ganito tungkol sa akin ay sobrang nakakasakit. Mabuti na lang at wala silang nakitang anumang paglabag. Pinapurihan pa nga nila ang kalinisan ng aking karinderya at ang tamang pag-iimbak ko ng mga pagkain.
Ngunit ang stress na idinulot nito ay sobra. Pagkatapos ng inspeksyon, dumiretso ako sa bahay ni Ate Marisa. Hindi ko na kaya ang kanyang mga ginagawa. Gusto ko siyang harapin, tanungin kung bakit niya ako sinisira ng ganito. Ate, bakit mo ginagawa sa akin ito? Bakit mo sinisira ang negosyo ko? Tanong ko, halos mangiyak-ngiyak habang tumutulo ang luha sa aking pisngi. Nakaupo siya sa kanyang sala, nagbabasa ng magazine, na tila walang pakialam. Tumingin siya sa akin, walang anumang ekspresyon sa kanyang mukha, at may kakaibang kinang sa kanyang mga mata. Ano nang ano nang pinagsasabi mo dyan, ganda? Sagot niya, na tila nagkukunwari na walang alam. Wala akong ginagawa sa'yo. Bakit naman kita sisiraan? Ginagaya mo lang ang lahat sa akin, dapat ay masanay ka na sa kritisismo. Nagsisinungaling ka, ate. Bakit mo sinasabi sa mga tao na marumi ang karinderya ko? Bakit mo sinasabi sa supplier ko na galing sa patay na baboy ang karne ko? Napahigpit ang hawak ko sa aking bag at nanginginig ang aking mga kamay. Ngumisi siya, isang ngisi na hindi ko kailanman nakita sa kanya noon, isang ngisi ng tagumpay at kasamaan. Bakit? Totoo naman, di ba? Dapat maging realistic ka, ganda. Maliit lang ang karinderya mo. Hindi mo kaya ang mga malalaking negosyo. Hindi mo pwedeng gawing hanap buhay habang buhay ang pagluluto ng simpleng adobo. Hindi ka aangat dyan, sabi niya, at tumayo siya, lumapit sa akin ng dahan-dahan. Ang mga mata niya ay nagpapahayag ng galit at inggit. Kailangan mong harapin ang katotohanan. Hindi ka para sa mga malalaking pangarap. Biglang nagbago ang paningin ko sa kanya. Ang dati kong ate na mapagmahal ay isa na ngayong kaaway. Ang kanyang mga mata ay walang awa, puno ng paghamak. Hindi ko na pinatulan. Umuwi ako ng may mabigat na puso, pero may kasama ng bagong determinasyon. Hindi ako susuko. Hindi ako magpapatalo sa kanyang inggit at sa kanyang kasamaan. Alam kong hindi ko siya kayang harapin sa salita, pero kaya ko siyang harapin sa gawa. Simula noon, nagplano ako. Hindi ko siya sasabihan. Gagawin ko ang lahat para patunayan sa kanya na nagkakamali siya. Ang bawat paninira niya ay magiging gasolina sa aking apoy. Ang bawat paninira ni Ate Marisa ay nagtulak sa akin para maging mas matatag. Napagtanto ko na hindi ko kailangang patunayan ang halaga ko sa kanya sa pamamagitan ng pagdedebate o pagsigaw. Kailangan ko itong patunayan sa pamamagitan ng pagyabong ng aking negosyo na magiging sagot sa lahat ng kanyang paninira. Ang mga gabi ko ay naging puyatan, hindi dahil sa pag-iisip sa kanyang mga paninira, kundi sa paggawa ng plano kung paano ko mapapalaki ang aking karinderya. Sinimulan kong mag-eksperimento sa mga bagong recipes, nag-aral ako tungkol sa food costing at marketing, at nag-isip ng mga paraan para makahanap ng mas malalaking kliyente. Ginawa kong mas masarap pa ang aking kaldereta at iba pang mga ulam.
Nagbasa ako ng mga aklat sa pagnenegosyo, nanood ng mga online seminars. Naging mas maaga akong gumising, mas matagal akong nananatili sa karinderya, at mas detalyado ako sa bawat aspekto ng operasyon. Ginawa kong perpekto ang bawat luto ko. Pinagsikapan kong magkaroon ng pinakamahusay na serbisyo. Ang bawat reklamo, gaano man kaliit, ay ginawa kong oportunidad para mas mapabuti ang aking serbisyo. Ang bawat papuri ay ginawa kong inspirasyon para sa akin at sa aking mga tauhan. Sa kabila ng lahat ng hirap at pagod, may kakaibang kapayapaan sa aking puso. Alam kong nasa tamang landas ako, at ginagawa ko ito hindi lang para sa sarili ko, kundi para patunayan sa aking kapatid na nagkakamali siya. Para rin ito sa aking mga tauhan na nagtitiwala sa akin. Isang araw, habang abala ako sa paghahanda ng mga pagkain, may pumasok sa karinderya ko, isang babaeng nakasuot ng corporate attire, mukhang galing sa malaking opisina sa Makati o sa Ayala. Ang ayos niya ay napakapropesyonal at ang kanyang tindig ay puno ng otoridad. Umorder siya ng kaldereta at kanin. Pinagmasdan ko siya habang kumakain at napansin kong napangiti siya, tila sarap na sarap sa bawat subo. Pagkatapos niyang kumain, lumapit siya sa akin sa counter. "Miss, ang sarap ng kaldereta mo. Hindi ko akalain na sa isang simpleng karinderya lang ako makakakita ng ganitong sarap at kalidad," sabi niya at ngumiti ng matamis. Napangiti rin ako. Ang boses niya ay malambing at ramdam ko ang sinseridad. "Salamat po. Pinaghihirapan ko po talaga yan. Araw-araw po kaming nagsisikap na makapagbigay ng masasarap at malilinis na pagkain," sagot ko. "Mayroon po ba kayong delivery? O baka nagki-catering kayo? Kasi po, napansin ko ang dami ng tao dito." Biglang bumilis ang tibok ng puso ko. Ito na ba? Ito na ba ang pagkakataon na hinihintay ko? "Opo, nagde-delivery po kami. At pwede rin po kaming mag-catering para sa malalaking event o offices," sagot ko, sinisikap na panatilihing kalmado ang aking boses, kahit na halos lumukso na ang puso ko sa excitement. "Talaga? Kasi po, naghahanap po kami ng bagong supplier ng pagkain sa opisina namin sa Ayala. Nakita ko po yung karinderya niyo kanina habang naglalakad ako at naisip kong subukan. Hindi ako nagkamali." Kinuha niya ang kanyang calling card mula sa kanyang pitaka at iniabot sa akin. "Ako po si Evia Sofia Reyes mula sa isang kilalang investment bank sa Ayala. Mayroon kaming mga 500 empleyado na araw-araw kailangan ng tanghalian. Interesado ka bang mag-submit ng proposal para sa weekly food delivery namin?" Parang huminto ang mundo ko. 500 empleyado. Sa Ayala? Ito ang pangarap ko, ang pangarap na pinagtatawanan ni Ate Marisa. Ito ang sagot sa lahat ng kanyang paninira. Pinilit kong panatilihing propesyonal ang aking itsura. "Opo, Miss Reyes. Gustong-gusto ko po ang pagkakataong ito.
Maghahanda po ako ng detalyadong proposal at magpapadala po ako ng sample ng aming mga pagkain sa inyong opisina, sagot ko, habang nanginginig ang mga kamay ko sa tuwa at pag-asa. Nang umalis si Miss Reyes, napatalon ako sa tuwa, halos maiyak. Nagsimula akong magplano agad. Buong gabi akong nag-isip kung paano ko mapapatakbo ang ganito kalaking operasyon. Sa loob-loob ko, alam kong ang pagkakataong ito ay hindi lamang tungkol sa negosyo, kundi tungkol din sa patunay. Ang patunay na hindi ako maliit at hindi ako dapat minamaliit. Ang sumunod na mga linggo ay naging puno ng trabaho, ng pagod, at ng walang tigil na paghahanap ng solusyon sa bawat hamon. Nag-hire ako ng mas maraming tao, mga karagdagang cooks at delivery staff. Kinailangan kong mag-invest sa mas malalaking kagamitan sa pagluluto at mas maraming sasakyan para sa delivery. Ginamit ko ang lahat ng ipon ko at umutang pa ako ng kaunti mula sa isang kaibigan na pinagkakatiwalaan ko para lang masimulan ang lahat. Ang bawat araw ay isang hamon pero puno ako ng determinasyon. Sa tuwing pakiramdam ko ay susuko na ako sa pagod, naaalala ko ang mapanuyang tawa ni Ate Marisa, ang kanyang mga salita na maliit lang at hindi ka aangat dyan. Iyon ang nagbibigay sa akin ng lakas at inspirasyon para magpatuloy. Naging masikip ang aming munting karinderya dahil sa dami ng lutuan at preparasyon para sa mga order sa Ayala. Sa umaga, halos isang dosenang tao ang nagtatrabaho ng sabay-sabay, naghihiwa ng mga gulay at karne, nagluluto sa malalaking kaldero, at nagpapak ng mga pagkain sa mga lunch boxes ng mabilisan pero maayos. Mula sa isang maliit na karinderya na kumikita lang ng ilang libo sa isang araw, ngayon ay nagsusupply na kami ng libo-libong pagkain para sa mga empleyado sa iba't ibang opisina sa Ayala. Hindi lang isa o dalawang kumpanya, kundi halos 10 na. Mula sa investment bank ni Miss Reyes, lumawak ang aming network. Nagustuhan ng mga empleyado ang aming lutuin, ang aming consistent na kalidad at mabilis na delivery, at sa pamamagitan ng word of mouth at rekomendasyon, lumago ng husto ang aming negosyo. Ang dating maliit kong karinderya ay naging isang malaking corporate catering service na nagpapatakbo mula sa isang mas malaking commissary na inarkila ko sa kabilang kanto. Pero para sa mga nakakakilala sa akin, karinderya pa rin ang tawag nila dito, isang karinderya na kaya nang mag-supply sa buong Ayala. Ang lahat ng ito ay ginawa ko ng palihim kay Ate Marisa. Tuwing bumibisita siya sa aming lumang karinderya, kung saan na lang ako nagpapanggap na nagluluto, nagpapanggap akong abala pa rin sa mga simpleng order. Hindi ko kinuwento ang paglaki ng negosyo. Nagbibiro pa nga siya, na tila hindi makapaniwala na hanggang ngayon ay nasa pagluluto pa rin ako. Kumusta ang pagiging chef ng kalye, ganda? May bago bang customer na nakakita ng ganda mo sa kusina? O naku, baka ikaw na ang maging hari ng lugaw sa kanto niyo. Sana naman ay may magandang kinabukasan pa ang karinderya mo. Gusto kong matawa sa kanyang mga sinasabi, na tila nagmamaliit pa rin sa akin, pero pinipigilan ko ang sarili ko.
Hinihintay ko ang tamang panahon para ipakita sa kanya ang lahat. Ang pagiging tahimik ko ay hindi senyales ng pagkatalo, kundi isang senyales ng paghahanda para sa isang malaking pasabog. Ang kanyang mga panunuya ay hindi na nakakasakit. Bagkus, naging inspirasyon ito para sa akin na magpursige. Hindi ko na ininda ang kanyang mga sinasabi dahil alam ko na sa sarili ko na malaki na ang aking naabot. At mas malaki pa ang aabutin ko. Dumating ang pagkakataong matagal kong hinintay, ang taunang Christmas dinner ng aming pamilya na ginaganap sa isang function hall. Lahat ng kamag-anak ay naroon, kasama si Ate Marisa at ang kanyang pamilya. Ang ilaw sa silid ay maliwanag at ang bawat sulok ay puno ng tawanan at kwentuhan. Habang kumakain kami, nagkukwentuhan ang lahat tungkol sa kanilang mga trabaho at buhay, ang kanilang mga tagumpay at hamon. Siyempre, hindi maiiwasang mapunta ang usapan sa akin, bilang ang pinakabata at may sariling negosyo. "Kumusta na ang karinderya mo, pangalan ng narrator?" Tanong ng isa kong pinsan, si Kuya Anton, na laging supportive sa akin. Ngumiti ako, pero bago pa ako makasagot, nagsalita na si Ate Marisa, na nakaupo sa tapat ko. Nakita ko ang mapanuyang ngiti sa kanyang mga labi. "Naku, ganoon pa rin yan. Maliit pa rin. Siguro, kailangan na niyang mag-isip ng ibang trabaho. Hindi naman kasi talaga yayaman sa pagluluto ng adobo lang," sabi niya, na may halong paghamak sa kanyang tinig. Ang kanyang mga mata ay diretsong nakatingin sa akin, tila hinahamon ako. "Dapat nga, ako na lang ang tumulong sa'yo. Baka makahanap ako ng mas magandang trabaho para sa'yo sa opisina namin. Sayang ang ganda kung sa kusina lang maubos ang talento." Nagtawanan ang ilang kamag-anak at naramdaman ko ang paglamig ng paligid. Pero sa pagkakataong ito, hindi ako nasaktan. Bagkus, naramdaman ko ang kaba ng pag-asa. Ito na ang aking sandali. Ito na ang huling pagtawa niya. "Salamat sa alok, ate," sagot ko, at ngumiti ng matamis, isang ngiting punong-puno ng pananampalataya sa sarili. Tiningnan ko siya ng direkta sa mata. Ang kanyang mapanuyong tingin ay biglang nagbago nang makita niya ang aking kumpiyansa. "Pero sa totoo lang po, ate, hindi ko na po kailangan ng trabaho. Kasi po, lumalaki na po ang negosyo ko. Hindi na po kami basta maliit na karinderya lang." Nagulat siya. Ang kanyang ngiti ay biglang nawala. Ang kanyang panga ay bahagyang bumagsak. "Ano nang ano nang pinagsasabi mo?" Nautal siya, ang boses niya ay nagulantang. "Nagbibiro ka ba? Paanong-paanong mangyayari yan? Isang karinderya lang ang sayo." Ang kanyang mukha ay namumutla at ang mga mata niya ay nagpapahayag ng pagkalito. "Totoo po, ate," sabi ko, at dahan-dahan kong inilabas ang ilan sa aming mga business contracts at litrato ng aming malaking kitchen facility at ang aming mga delivery vans na puno ng pagkain.
Ipinaikot ko iyon sa mga kamag-anak. Ito po, ang mga kontrata namin sa pangalan ng kilalang kumpanya isa, pangalan ng kilalang kumpanya dalawa, at marami pang iba na nasa Ayala. Sa loob lang po ng 6 na buwan, ang maliit kong karinderya, na tinawag niyong basura at walang kinabukasan, ay nagsusuplay na ng libo-libong pagkain araw-araw sa mga pinakamalalaking opisina. Kami na po ang pinagkakatiwalaan ng mga malalaking kumpanya sa buong Ayala. Parang may sumabog sa silid. Ang mga kamag-anak ko ay nagbulungan, pero ngayon ay may halong paghanga sa kanilang mga boses. Ang ilan ay lumapit para tingnan ang mga dokumento, at ang kanilang mga mata ay nanlaki sa gulat. Si Ate Marisa, nakatayo pa rin, ay halos hindi na makahinga. Ang kanyang mukha ay namumutla, ang kanyang mga mata ay nanlaki sa hindi kapanipaniwalang pagkatalo. Imposible yan. Niloloko mo lang kami. Walang silbi ang mga papeles na iyan. Sigaw niya, ang kanyang boses ay nanginginig sa galit at kahihiyan. Paano mo nagawa yan? Sa isang simpleng karinderya lang. Wala kang alam sa malaking negosyo. Sa tiyaga at sipag, ate. At sa pagmamahal sa ginagawa. Hindi kailangan ng malaking puhunan para mangarap ng malaki. Kailangan lang ng paniniwala sa sarili at hindi pagpapaapekto sa mga taong nagtatangkang sirain ka, sabi ko at tumingin ako sa kanya ng may diin. Ang aking boses ay kalmado, pero ang bawat salita ay tumatak sa kanya. Pero alam mo, ate, salamat. Salamat sa lahat ng paninira mo. Kasi dahil sa'yo, mas lalo akong nagsikap. Ang mga tawa mo ang naging inspirasyon ko. Ang mga pambababa mo ang naging gasolina ko para abutin ang mga pangarap na akala mo ay hindi ko kailanman maaabot. Ang kanyang mga mata ay puno ng kahihiyan at pagkatalo. Wala siyang nasabi. Nagsimula nang lumapit ang mga kamag-anak para bumati at magpahayag ng paghanga sa akin, tila hindi makapaniwala sa aking tagumpay. Ang tawa ni Ate Marisa ay nawala. Napalitan iyon ng katahimikan at ng unti-unting paglayo ng mga tao sa kanya, na tila siya ay isang sakit na dapat iwasan. Ang kanyang sariling kapatid, na kanyang minamaliit, ang siyang nagtagumpay sa pinakamalaking paraan. Mula noon, hindi na ulit nagpakita sa akin si Ate Marisa. Hindi na siya umattend sa mga family gatherings, at kahit sa mga group chats ng pamilya ay tahimik na lang siya. Narinig ko sa mga pinsan ko na halos hindi na siya lumalabas ng bahay dahil sa tindi ng kahihiyan. Ang kanyang reputasyon sa pamilya ay nasira, at ang mga taong dati ay humahanga sa kanyang tila matagumpay na karera ay nagsimulang dumistansya, marahil dahil nalaman din nila ang kanyang mga ginawa. Ang kanyang mga matatamis na salita ay naging mapait na alala. At ang kumpanyang pinagmamalaki niya? Nabalitaan kong nagkaroon sila ng restructuring at kasama siya sa mga na-retrench. Hindi ko alam kung may kaugnayan iyon sa kanyang pag-ugali, pero para sa akin, ito ay katarungan. Ang aking karinderya, o ang aking catering business, ay lumago pa ng lumago.
Mula sa Ayala, lumawak pa kami sa iba pang business districts. Nakapagpatayo ako ng mas malaking kitchen facility at commissary, at nakapag-hire pa ng mas maraming tao. Ang aking buhay ay naging mas tahimik at mas masaya. Nakakatulog na ako ng mahimbing sa gabi, nang walang bumabagabag na mga paninira o inggit. Natuto akong paghiwalayin ang trabaho at pamilya, at mas pinili kong pagtuunan ng pansin ang mga taong sumusuporta sa akin. Ang aral na natutunan ko sa lahat ng ito ay simple lang: ang inggit ay kumakain sa sarili mong kaluluwa, at sa huli ay sisirain ka nito. Hindi mo kailangan na makipaglaban sa mga taong gustong sirain ka sa pamamagitan ng paggawa ng masama sa kanila. Ang pinakamabisang paraan para maghiganti ay ang magtagumpay ng tahimik at hayaang ang iyong tagumpay ang maging ingay. Ang bawat pagsubok, ang bawat paninira, ay isang pagkakataon para mas lalo kang maging matatag at mas magsikap. Ang aking munting karinderya, na pinagtatawanan ni Ate Marisa, ang naging simbolo ng aking tagumpay. At ito rin ang naging simbolo ng kanyang pagkatalo at ng pagbabalik ng karma. Ang buhay ko ngayon ay payapa, puno ng pasasalamat at patuloy na lumalago. Ang kabanata ng inggit ay sarado na at nagsisimula na ang kabanata ng paglago at kapayapaan. Ito ang aking kwento at sana mayroon kayong napulot na aral mula dito.